Ano yung masasabi mo sa mga basher mo?
I don't care. Wala akong pakialam sa inyo dahil hindi naman ako importante sa buhay ko.
Sobrang dami talagang tao. Sus. Dinaig pa yung pila na namimigay ng pera. <laughs>
Kaunti pa yan. Hindi pa yan ang pinakamarami ko. Hanggang Quiapo Church yung pila natin. Charing lang.
Wala kasi laman.
Nakapila tayo. Mabilis lang palang serving nila. So, nandito na agad tayo sa bungad kung saan magbabayad tayo. At kahit gaano pala kahaba yung pila niya, so mabilis lang yung serving. So mabilis lang yung daloy ng pila niya. Tiis-tiis talaga sa pagpila kung gusto mo talagang makatikim sa Diwata Pares.
Okay, the moment of truth. Nandito na si Kuya. Ayan, tumikim ka na at malalaman mo kung gaano ba talaga ako kasarap.
Ano bang tikman ko? Si Diwata o yung Pares?
Yung Pares muna, ang kasunod niyan ako. Tapos ikumpara mo kung sino ang mas masarap. <laughs>
Ayan, dito na tayo sa bungad. So napakabilis lang ng pila. At kahit gaano kahaba, napakadali lang pala ng serving. Para makatikim ka sa Diwata Pares, kailangan mo magtiyaga. So, ito yung serving nila. Ito yung sa Pares po.
Ito po ay liempo. Ito yung Pares natin, overload.
Ah, liempo. Ayun, magkaiba po.
Yung liempo din po, same din po yan. Overload liempo.
Ah, overload liempo. Magkano din po yung overload niyo?
100 only rice, may soft drinks din po yan.
Ah, so mamimili ka lang liempo at saka yung itong lechon kawali.
Lechong kawali.
Ah, ayan, so nakakuha na tayo ng sahog niya. At dito tayo ulit. Ito yung pila ng sabaw. Pagka nakakuha ka na ng sahog. Ayan, so ang pinili natin yung lechon kawali.
Sir, may sticker. Sir.
Ay, naubos yung sticker eh. Sorry. Ay, tapos, ang sunod nito, kanin, no?
Kanin, sir.
Ayan, so ito na yun.
Patong mo na lang sa kanin, sir. Bag.
Patong mo na lang. Ayun. Ayun, so balikan natin yung soft drinks. <laughs> Ito yung pinakatikit nila. Pepsi po. Sabaw lang yung nagdala sa kanya. Saka isang lechon kawali. So sa halagang 100, meron ka ng pares, meron ka ng kanin, at meron ka ng isang soft drinks. Solid din. Dating
Binugbog, ngayon dinudumog.
Wala ka bang balak na magtayo ng ibang branch sa ibang lugar?
Ah, mayroon na. May plano tayo mag-expand at saka magkaroon ng mga franchise or sa iba-ibang lugar magtatayo ako.